Magandang araw mga kabobs. Uh, nandito tayo ngayon sa San Juan Elementary School at bibisitahin natin ang isa sa mga scholar ng Pobreng Vlogger, si Sir. At ang kanilang sponsor, walang iba kundi ang Figaro and Friends. Maraming maraming salamat po sa Figaro and Friends. Uh, alin po kayo, samahan natin na uh, makita yung scholar natin ngayon. Hello, Ate Nimpa.
Ayos lang po.
Hello, Bebe. Tanangin kita. Ano, Sinar? Kamusta ikaw? Medyo mahina yung boses ni Sinar, ah. Kamusta ikaw, Sinar?
Okay lang.
Yan. Kayo po, Ate Nimpa, kamusta po?
Ayos lang po.
Ikaw, bebe, kamusta ka? Hello, bebe, kamusta? Ay, mag-iyak yan mamaya. Ayan. So, nandito po uh, kami para magbigay ng allowance galing sa Figaro and Friends in behalf ng Pobreng Vlogger, Sir Archie Hilario. So, nais ko lang magpasalamat unang-una sa ating Panginoon na nandito kami ngayon. Nandito yung tulong pinansyal na ipagkakaloob ng Figaro and Friends. And of course, kila Siner, alam ko malaking tulong ko sa kanila. So, hindi ko na po patatagalin. Uh, iaabot na po natin yung uh, for the month ng January hanggang March. So, bali ito po ay six thousand pesos. Tanggapin niyo po galing sa Figaro and Friends. Sa libo, dalawa, tatlo, apat, lima, six thousand po. So, bali six thousand pesos from Figaro and Friends. Ano po yung una niyong uh, bibilin para po dito?
Pagkain po namin para sigurado kung sa ano, na may baon sila tapos yung ulam nila sa school.
Yun.
Kasi may pasok pa sila, hindi pa sila tapos sa kanilang final exam.
Kailan po yung graduation ni Sir?
April fourteen po.
April fourteen. Ayan. So, kamusta naman yung pag-aaral mo, Sina? Ayos lang. Mabuti po. Ayan. So, si Sinar po, uh, para po sa kaalaman ng uh, ating mga viewers, si Sinar po ay isang katutubo sa uh, Oriental Mindoro. Medyo mahiyain po talaga yung mga katutubo. Pero usually po, marami na sa mga uh, katutubo dito sa amin Eh, nakapag-aral, nakapagtapos, naging maganda yung uh, uh, buhay. Sana si Sener ay isa rin, balang araw, isa rin sa maging maayos. Kayo po, maging maayos yung buhay ninyo. Basta tuloy lang tayo. Tuloy lang tayo sa laban, tuloy lang tayo pag-aral lang na mag-aral. Hanggat may tumutulong sa atin, gawin natin opportunity na sayang, sayang talaga. So, yun lang, siguro, aral, aral ng aral. Ano sana? Yan. So, ayun, nais kong ibigay sa inyo kung ano po yung sabihin ninyo sa Figaro and Friends and kay Sir Archie.
Ah, maraming maraming salamat po unang-una po sa ating Panginoon kasi siya po yung nagbigay ng ganitong biyaya na hindi ko po talaga akalain na mabigyan po ng sponsor si Siner ng Figaro and Friends sa pamamagitan ni Sir Archie Hilario. Maraming maraming salamat.
Ayan. Ikaw, Sener, bilang isang estudyante, anong nais mo sabihin sa unang-una sa Figaro and Friends?
Maraming salamat po sa pagtulong.
Ayun. So, ngayon po, uh, nais ko lang din pong magpasalamat sa Figaro and Friends and in behalf of Pobreng Vlogger dahil meron po tayong natulungan dito sa Oriental Mindoro. At alam ko, napakalaking tulong lalo na sa amin dito kapag magkaroon ka ng allowance, malaking tulong po, lalo na sa pagkain. So mostly dito sa amin, lalo't nag-aaral tayo, lalo't isa sa mga problema talaga ng mga kababayan natin, mga katutubo is pagkain po. So isa ito sa sustain natin, lalo na kapag pumapasok tayo. So muli, maraming maraming salamat po sa Figaro and Friends. Ganon din po kay Sir Archie Hilario, Pobreng Vlogger. At kami naman dito sa Bulalacao Oriental Mindoro. This is Kapobreng Glenn Hilario.